Inaalala ngayong araw ang ika-149 na kaarawan ni Heneral Antonio Luna, ang idol natin.
Na idol natin yan, lalo na sa bigote ko. Marami sa atin ang naalala siya dahil muli dahil sa pelikulang Heneral Luna. Pero ang tahanan ni General sa Binondo tila nakalimutan at napabayaan na. Nasa gitna ng aksyon si Jester De Los Santos.
Sino ang mag-aakala na sa kalyeng ito sa Binondo, Manila, minsang tumira ang isang magiting na general? Sa unang tingin, mukha itong ordinaryong bahay na nalipasan na ng panahon. Butas sa mga bintana, giba-giba ang kisame at sira ang bubong at alulod. Sa bahay na ito isinilang si Heneral Antonio Luna. Kwento ng caretaker na si Manong Elpidio, pagmamay-ari ng isang negosyante ang bahay.
Alam ko may-ari, Lorenzo Tan. Pero ang alam ko, minana niya yan sa tatay niya.
At ngayon, isa na raw itong imbakan.
Hindi katulad yung bahay na mayroong kwarto-kwarto siya. Ayan, dire-diretso, walang kwarto yan, buo yan. Bodega lang yan eh. Dati binubodega dyan, sotanghon, munggo, ganyan. O eh, ngayon eh, mga furniture na lang.
Sinubukan naming magpaalam pero hindi kami pinapasok sa loob.
Ang alam ko, kasi nung araw pa sila Mayor Lim, Mayor Atienza, gusto nilang pumasok, di sila makapasok. Pag ayaw ni Mr. Lorenzo Tan, wala.
Sa ilalim ng National Cultural Heritage Act of 2009, kailangang may abiso mula sa pribadong may-ari kung papasukin o bibisitahin ang isang cultural property.
Lahat naman po ng use ng building are allowed, given that the owner will preserve the architectural integrity of a historic structure.
Pero sa batas ding ito, may responsibilidad ang may-ari na alagaan ang lugar. May kakayahan din ng gobyerno na obligahin ang may-ari na ayusin ang istruktura. Kapag hindi ito nagawa sa loob ng 30 hanggang 45 araw, ang kaukulang cultural agency na ang magsasaayos nito. Pero aminado ang National Historical Commission, hindi pa nila naaaksyonan ang lugar. Umaaksyon, Jess De Los Santos, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.